Tingnan niyo mga kambing ko mga idol, oh. Ha? Oh. Busy sila sa pagkain ng napier. Yan. Yan ka sarap isipin na healthy pala yung mga kambing mo. At saka yung ito, mga anak na ito eh. Ito, buntis ito. Mga idol, buntis yan. Ito, buntis na naman ito, mga idol. Ito ang pugi kong lalaki, oh. <laughs> Buntis yan, pati yung itim, mga idol, buntis yan, oh. Yan. Buntis yan. Pati yung isa mga idol, oh. Tingnan nyo, malaki ng tiyan, oh. Buntis yan, mga idol. Yan. Sarap pakinggan. Isipin mga idol. Tingnan mga idol, oh. Ha? Saka may mga manok pa ako dito mga idol na Rhode Island. Yan. Mga Rhode Island ko mga idol. Dami-dami na ito mga idol. Mayroon pa akong mga sisiw doon sa bahay. Liit pa. Yan. Ito na talaga ang kuwan ko mga idol. Yung libangan ko mga idol. Kahit ibalik-balik ko ito yung mga video nito, hindi ako magsawa kasi kung ito, passion kita mga idol. October, Agosto, September. Mga October siguro ito, manganak na ito mga kambing na ito. Mga manok ko. Yeah, shoutout pala ako sa mga kaibigan ko lahat dyan sa San Jose, mga Pakig family. Sila si Roswell, Jolito, si Batay, yung mga kapatid niya lahat yan. Yung mga pinsan niya dyan. Shoutout ko sila lahat. Okay.